Naa sad ko nabasa mga comment ba. Dili pa kita tatong sikat, nagasuya man din sila.
Mga ka-idol, ito ang una kong pagbablog at ito na rin ang huli kong pagpapaalam sa aking 23,000 followers. Hindi ko talaga akalain na mangyayari to sa akin. Dahil nga ay nasuspindi ang aking account na Jason J. At sa huli kong upload ay yung nagbaba sa akin. Kung alam ko lang na ganito pala, hindi ko na sana pinatulan tong mga taong naninira sa akin. Grabe, napakahigpit talaga ngayon. Kaya sana mga baguhan dyan na hindi pa namomonetize, huwag niyo nang patulan ang mga taong walang kwenta at maninira sa kapwa para hindi kayo magaya ko. Ito ngayon, wala na, hindi ko na ma-open ang Jason J. Dati nahirapan ako sa aking YouTube channel dahil matagal akong namomonetize dahil nga ay marami akong mga violation, meron akong mga copyright strike, copyright music, pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Kaya sa 2 buwan, doon ako inaprobahan ng aking YouTube channel. Pero ito ngayon, isa lang ang content ko. Pero grabe, nasuspindi ako 180 days o 6 months. Hindi ko akalain na mangyayari to sa akin. Lahat naman mga content ko ay puro mga nagpapatawa lang. Sayang yung mga pinaghirapan ko. Mga video ko na mga mga ka-idol, pasensya na dahil emotional talaga akong magbablog ngayon. Parang nabagsakan ako ng eroplano.
Sinubukan kong ayusin ang aking Facebook, yung Jason J. Wala na, hindi na talaga ma-open. At posible pa siyang ma-permanent disable. Kaya sa mga baguhan dyan, huwag niyong patulan ng mga taong gustong bumagsak sa atin. Huwag mong patulan ng mga yan. Dahil isa yan sa mga masira sa ating account. Kung alam ko lang talaga na maging ganito ako, dapat sana ay hindi ko na pinatulan ng mga taong walang respeto, mahilig manira sa kapwa tao. Wala na yung ipon challenge namin na umabot ng 3.7 million views. Lahat ng mga content ko, wala na. Papasaya lang naman ako. At wala akong tinatapakang mga tao, hindi ako ganyan. Dahil ang gusto ko sa pagbablog ko na matawa lahat ng mga tao. Pero iba ang nangyari. Dahil lang doon sa nagbaba sa akin na pinatulan ko. Kung alam ko lang talaga na maging ganito ay hindi ko na sana yung pinatulan. Kaya sa mga baguhan dyan, huwag nyo lang pansinin ng mga taong mahilig manira sa atin. Kasi baka magaya nyo pa ako. Mahirap na. Hanggang dito lang tayo, mga ka-idol, dahil hindi ko na kaya. At maraming salamat, mga ka-idol, sa inyong pagsuporta nyo sa akin kahit bagsak ng aking Facebook page. Yung Jason J hindi ko na ma-open.
So yun, mga ka-idol, hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa inyo. God bless po at advance Merry Christmas sa lahat. Hanggang dito lang tayo. Salamat sa inyo.